Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte. Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
That's my reaction.
Pero kayo, sir, kayo po, hinahamon.
Ah, ikaw pala challenge eh.
Alam niyo po, kaibigan ko yang si Attorney GADON.
Kita natin.
In fact, lagi kami nagko-concert niyan. But kasamang Larry, I'm sorry, but this is no laughing matter. I am an officer of the court and as such, isang katungkulan ko na ipagtanggol ang karangalan at reputasyon ng ating kataas-taasang hukuman. So I'm sorry. I hope we can still be friends. Sa akin, this is nothing personal. This is part of my duties as an officer of the court. I had to do this. I hope you understand. Alam ko na kung ikaw ay abogado pa rin hanggang ngayon at ako ang gumawa nito, if the situation were reversed, you would have done the same thing. Pero kung gusto mo magkantahan, wala pong problema sa atin. Passion natin yan, kasamang Larry.
Ano po ba specifically yung ginawa niya para nga po mawarrant ito nga pong petition search warrant from you?
At sapagkat sinabi niya tatlong beses sa kanyang panayam, ang Korte Suprema ay tuta ng mga Duterte.
Ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
Siningle out pa niya ang punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. At tatlong beses niyang sinabi, I was scandalized to be candid sapagkat bagamat meron tayong freedom of expression and sometimes I have also criticized some decisions of the court, there should be boundaries. Pagka gano'n na pong masyadong vitriolic na at vituperative, masyadong maangas na at libelous na po yun eh, hindi po natin maaaring palampasin.
Kasama ko din si Atty. Rolex Suplico at lahat po ng mga concerned lawyers. Mag-file po tayo ngayon ng petition for indirect contempt against Congressman Percival Cendaña. Second, Professor Richard Heydarian, at yung best friend, I repeat, yung best friend ni Atty. Topacio, si Secretary Larry GADON. Ang grounds po natin, for example, kay Percival Cendaña, sinabihan niya Supreme Court na Supreme Cuddler ng mga corrupt ng mga opisyales. Second, itong si Richard Heydarian, nag-post sa Facebook and sa Twitter niya na lahat daw ng mga justices ng Supreme Court appointee ng mga Duterte, therefore hindi independent ang Supreme Court. Bilang abogado, as an officer of the court, we have the obligation to defend the integrity and the independence of the highest court of the land.
Yes! Yes!
Bakit? Kasi kung wala ng credibility ang Supreme Court, wala nang matirang hustisya sa Pilipinas. That's why, as lawyers and as a Filipino, we have the obligation to defend the independence and the impartiality of the Philippine Supreme Court. Yun ang gagawin po natin ngayon. After this, pupunta na ako sa loob, mag-file na po tayo ng petition to declare those three individuals for indirect contempt. Thank you.
Yes! Thank you!
Po, may sasampulan na kaming isa. Ito nakakatawa nga, Ma'am Jubes eh.
Opo, sir.
Noong nag-warning ako umaga kahapon na magdedemanda ako doon sa mga nambabasto sa Korte Suprema, nung hapon, nagsorry si Leila de Lima.
Ah, okey.
<laughs> Oo, pwede kayong mag-disagree, pero huwag niyong sasabihin yung lengguwahe niyo, please watch your language because you're talking to magistrates of the Supreme Court.
Salamat naman. 'Yan.
You're talking to the Supreme Court, the highest court of the land.
Hmm.
Kailangang galangin. Ako, pinagtatawanan ko mga ibang opisyal, pero kailan ko sila minura.
Opo, opo.
O, di ba?
Ayun.
Pinagtatawanan ko sila kasi nakakatawa eh. Lalo na pag yung mukha eh, tabingi, nakakatawa talaga yon. O, pero hindi ko minumura. Oo.
Ayun.
Pinagtatawanan, di pagtawanan nyo kung gusto nyo, pero hindi nyo ako makukumbinsi, lalo na yung mga hindi abogado, na kayo ay tama, yung 13 mahistrado na hinirang sila sa Korte Suprema bilang mga mahistrado nga ng kataas-taasang hukuman dahil nagpakita sila ng galing sa batas.
Ah.
Eh mas magaling pa kayo ngayong hindi kayo abogado. No way nyo ako mapapabilib, pero magbigay kayo ng inyong mga opinyon para may mapagtawanan din tayo.
'Yon.
O ha?
Kaya ayoko na mag-suggest.
<laughs> Hindi, pwede naman, pero huwag niyong sasabihin tama kayo at mali yung Supreme Court.
<laughs> Opo. Tama, tama.
Oo, eto ha, okay.
Ayan.
Very quickly, talakayin natin, ano bang sinabi ng Supreme Court? Kasi may mga nagsasabing nagbigay daw ng bagong rules, dati daw naman wala yon, etc., etc.
Hmm.
Mali po kayo. Okay. Anong sinabi ng Korte Suprema noong sinabi nila na walang bisa yung impeachment complaint laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte? Number one, sinabi nila, yung one-year ban ay hindi nasunod. Lumabag. Bakit? Kasi na-initiate na kapag may nag-file, may nag-endorse na congressman, at ito ay nirefer na sa Committee on Justice. Ilagay sa order of business, i-refer sa Committee on Justice. Sinabi nila, hindi naman ni-refer eh. Kasi hindi inendorso ng Secretary General. Inamin po ng Secretary General, naghintay siya sa utos ng liderato ng Kamara na wag munang i-endorse.
Hmm.
Hindi po pwede yon.
Hmm.
Di ba itong si Risa Hontiveros, si Koko Pimentel, forthwith ng forthwith. Kasama po yun sa forthwith kasi nasa rules po na dapat yun ay idala, dalhin sa Committee on Justice within 10 days.
Ah.
Hindi mo pwedeng upuan yon bago sasabihin mo, hindi pa na-initiate kasi hindi pa na dadala.
Ah. Ayun.
Wala kang discretion, walang discretion ang Secretary General. Yun ang unang sinabi ha. Okay.
Okey.
Number two, sinabi nila, dapat daw yon ay pinabasa sa mga miyembro ng Kamara. Hindi lamang yung bumoto, yung one-third.
Ah, okey.
Lahat. At dapat yung impeachment complaint na articles of impeachment na dapat yung napamudmod, number one.
Opo.
Dapat yung ebidensya supporting the articles ay dapat kalakip noong pinamudmod na articles of impeachment, number two. Number three, dapat daw binigyan ng pagkakataon si Vice President Duterte na tumugon doon sa mga akusasyon laban sa kanila, sa kanya.
Okey. Ah, okey, opo.
Sabi nila, wala po sa rules yan na kailangan tumugon siya, na kailangan nakalakip yung ebidensya, etc., etc. Binabago ng Korte Suprema ang rules, ang proseso ng impeachment. Hindi po. Ano ang purpose kung bakit dapat ang articles of impeachment ay number one, i-distribute sa lahat ng congressmen sapagkat sila ang mag-approve or disapprove nito.
Aha.
Di ba kailangan one-third?
Mhm.
At number two, anong reason kung bakit kailangan bigyan ng pagkakataong tumugon si Vice President Duterte? Yan ba imbento lamang ng Korte Suprema?
Mhm.
Hindi po. Anong nakalagay sa Bill of Rights? Unang-una po, Bill of Rights. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of the law. Yan ang tinatawag na due process clause ng Konstitusyon. The Bill of Rights, Article 3, yan ng ating Konstitusyon, ay limitation on government power. Ano pong tinuro sa atin sa law school? Para doon sa mga abogado, abogado pa naman kayo. Anong tinuro sa atin?
Ano nga ba?
Sa bawat batas, kahit sa bawat kontrata, sa lahat ng ginagawa ng mga opisyal, sa lahat ng actions natin na bilang mamamayan, all the provisions of the Constitution are deemed written into, whether or not yan ay nakalagay sa rules, whether or not yan ay nakalagay sa mga kontrata, lahat ng provision ng Constitution considered kasama.
Hmm. Hmm.
Sapagkat yan ang highest law, pinakamataas na batas.
Oh.
Anong ibig ko sabihin? Baka sabihin nila, bakit pati kontrata? E Bill of Rights ay limitasyon sa power ng gobyerno.
Hmm.
Yung non-impairment clause, oh, di ba?
Opo.
Written into every contract yan. Yan din due process clause. Kaya nasa rules ng House yan o wala, dapat lahat ng gagawin ng House ay may due process.
Uh-huh.
Anong ibig sabihin ng due process? Ha? A law that hears before it condemns. Ngayon, si VP Sara lang ba ang kailangang bigyan ng pagkakataon tumugon? Hindi. Pati yung mga magdidesisyon. Kasi it hears before it condemns.
Hmm. Ayun.
Bago mo ikondena si Vice President Duterte at ikaw ay mag-approve ng articles para i-transmit sa Senado, dapat nakita mo yung ebidensya.
Opo.
Kung hindi mo makita yung ebidensya, hindi mo nakita yung ebidensya dahil walang kalakip na ebidensya, violation ng due process yan.
Oh. Hmm. Ayun na yun, ayun pala.
Okay, sige. Anyway.